Hello, welcome back guys sa ating channel. Uh, for today's video, may share ko sa inyo. So, ituturo ko sa inyo, papakita ko sa inyo kung paano tayo makakakuha ng mga background music para sa ating videos. So, gagamit tayo ng Canva, wherein pwede tayong gumawa ng music gamit ang A I Music sa Canva at pwede nating i-download ito at magagamit natin as free. At ang maganda dito guys, uh, copyright free siya at pwede natin gamitin sa ating mga videos. So, let's start our video tutorial. So ngayon guys, uh, pupunta tayo sa, pupunta tayo sa Canva. Open natin yung Canva. Gamitin natin yung, gagamit tayo ng logo template na lang. So, samahan niyo ako sa video na to guys. Tapusin niyo at para malaman niyo kung paano natin siya, ipapakita ko rin sa inyo kung paano natin siya gamitin sa ating mga videos. Pupunta tayo sa Canva Apps. So, pag nasa Canva Apps na tayo guys, search natin A I Music. So, yun yung unang lalabas dito guys, ito yung gagamitin, gagamitin natin, itong A I Music. Ito. So, dito, makikita natin, meron tayong, gagawa tayo, magko-compose tayo ng ating soundtrack. So, pipili lang tayo dito ng styles or moods, kung anong klase yung gusto natin. So, marami tayong choices dito. Merong acoustic, electronic, lo-fi, lo-fi, sorry, ambient, happy. So, gagamit tayo ng happy. Pipili natin yung happy. Ititik lang natin yung guys. And then, pwede pa natin siyang dagdagan ng kung anong gusto nating mood para medyo may, may pagka-remix yung sound natin. So, lalagyan ko siya ng groovy. And then, pag nakapili na tayo dito guys sa, sa style or sa mood ng music natin, pwede nating i-key in dito kung ilang seconds or gaano katagal kahaba yung ating background music. So, for this tutorial, uh, gagamit lang tayo ng twenty-five seconds para matry lang natin sa ating video. And then, i-click natin yung compose.
And then, pag natapos na guys, makikita na natin dito yung, yung na-compose na na background music. And then, ang gagawin natin is, i-click natin add to design. So, kung mapapansin nyo, yung background music natin, nandito na siya sa baba. And then, kasi hindi kasi pwede dito sa Canva na i-download natin siya as M P three. So, kaya tayo naglagay ng design at naglagay ng background music kasi i-download natin siya as M P four. So, download natin M P four. Click download. And na-download na siya guys. So, ngayon naman guys, uh, ituturo ko sa inyo kung paano natin siya gagamitin sa ating mga videos, paano natin siya gagawing background music sa ating videos. So, gagamit tayo ng KineMaster o KineMaster para mag, uh, gagawa tayo ng, kunyari, gagawa tayo ng project at lalagyan natin ng background music gamit yung ating A I music. Pipili lang tayo ng video, sample video. Okay. Maglalagay na tayo ng file. And then, ang gagawin natin dito guys, ilalagay natin yung ating na-download as M P four. Yung na-download natin as M P four. And then, ang gagawin natin guys, may choice dito sa KineMaster na i-extract natin yung audio. So, ito lang, i-click natin to, extract natin yung audio. And then, nandito na yung background music natin. So, let's try it. Tingnan natin kung ano yung, yung resulta ng ating A I music. Yan po siya guys. So, ulitin natin. Pwede natin i-duplicate na yan para kung nag-download tayo ng maiksing background music, pwede natin siyang i-duplicate para makover natin lahat yung length ng video natin. Yan. So, let's try it again.
So that's it guys. So yun lang guys. I hope yung maiksing tutorial na, na ito nakatulong sa inyo at sana magamit nyo sa inyong mga videos. That's it. And thanks for watching, and I hope to see you soon in my next video.